Silent pa ngayon ang pangalan ni Kai Sotto. Pero ito ang tinatawag nating the calm before the storm, ika nga. Dahil hindi nagpapabaya si Kai Sotto. In fact, he is making sure na sa pagbabalik niya sa Hiroshima Dragonflies ay fully healed na ang kanyang injury at healthy na siya na sasabak sa matinding bakbakan muli.
The dribble out and Magandang Gabi. Good night, Manila. That is for you.
In two weeks from now, ay it is expected na maglalaro na muli si Kai Sotto galing sa injury. And according sa latest report, ay maganda na ang movements ngayon ni Kai Sotto and he feels better. Tuloy-tuloy ang kanyang pagpapalakas and it is expected na mas malakas at mas mabilis na si Kai Sotto sa kanyang pagbabalik. A healthy Kai Sotto will surely shock the Japan B-League. Kung matatandaan natin, ay parang jumping jack si Kai Sotto noong nasa N B L Australia pa siya. Pero pagdating niya sa Japan ay unti-unting nawala ang kanyang sigla at bilis. Pati ang kanyang ability to jump multiple times ay naglaho rin. Yon pala, meron nang iniinda si Kai Sotto sa kanyang likod. Pero mukhang desidido si Kai Sotto na maibalik ang kanyang bilis, ang kanyang sigla at pati ang kanyang jumping ability after siya nagpasyang magpapagaling muna ng husto. Crucial sa kanyang N B A dream ang pahinga na ito dahil hindi makaalagwa ang kanyang karera kung dala-dala niya ang sakit sa kanyang likod. First things first, ika nga. Maging healthy muna at saka na lang sasabak sa matinding labanan kung okay na ang injury. At mukhang in two weeks time ay makakabalik na ang ating idolo. Yan ang ating aabangan. Dahil hindi lang ang Hiroshima Dragonflies ang naghihintay kay Kai Sotto. Nandyan rin ang Gilas Pilipinas na siguradong bubuo ng malakas na team na maglalaro sa Olympic Qualifying Tournament. At sa pag-retire ni Japeth Aguilar at hindi rin pwede ang dalawang naturalized players sa Olympic Qualifying Tournament, ay mas kailangan si Kai Sotto ng team. Silang dalawa ni A J Edu. Kaya mahalagang manumbalik na ang sigla ni Kai Sotto. Meron pang isang taon si Kai Sotto na magpapalakas at magpapatuloy sa kanyang development. At ang target ni Kai Sotto at ng kanyang agent ay ang makakapasok na siya sa twenty twenty-four sa N B A. With all the experiences under his belt at age twenty-one, ay walang duda na makakapasok pa rin si Kai Sotto sa N B A. His stint sa Japan B-League ang magpapatibay pa sa kanya. And hopefully, dito na mag-mature si Kai Sotto at mag-settle down na ang kanyang laro.
Pagbalik ni Kai Sotto ay he is assured of at least twenty-five minutes playing time. More than enough to show kung ano ang kanyang makakaya. Sana nga lang ay mas lalaki pa ang kanyang role sa team at mapagbigyan siya ng confidence na mag-take over ng mga laro ay palagi na lang siyang ginagamit pang depensa. And in the process ay nawala tuloy ang kanyang confidence sa kanyang mga tira. Isa sa mga dapat ma-develop pa ni Kai Sotto ay ang kanyang lateral defense. Dahil sa ngayon ay napakalayo na niya sa lateral ni na Chet Holmgren and Victor Wembanyama. Kaya kailangan na ni Kai Sotto na magdoble kayod upang mapantayan ang speed and quickness ni na Wemby and Chet, upang sa pagpasok ni Kai Sotto sa N B A ay makakasabay siya sa dalawang modern day big men. The way Kai Sotto is progressing ay nagiging isang traditional big man na siya. Well, at least that is the way his coaches use him. Sayang ang kanyang pagka-modern big man na magaling gumawa ng play at merong deadly shooting sa mid-range that extends to the three-point line pero hindi masyadong nagagamit. Kung gusto ni Kai Sotto na makapasok sa N B A, ay he has to dominate the Japan B-League right away pagbalik niya. He is the tallest player in Japan B-League at walang makakapigil sa kanya kung magiging aggressive lang siya sa kanyang laro. Katulad ng mga laro niya sa N B L Australia na kung saan Kai Sotto is literally flying every game. Pati sa Gilas noong hindi pa siya na-injury na napakataas niyang tumalon.
Forcing him to the outside. Here's Dench. Johnson. It's Perry.
Dribble and get to the basket. You're either gonna get fouled or make a layup. Oh.
Nagtataka nga tayo dahil noong FIBA World Cup ay napakahina ng kanyang paglundag. Kahit sa kanyang mga highlight plays ay makikita mo na very stiff ang kanyang likod. Hindi siya masyadong makagalaw at limited ang kanyang jumping ability. Ito ang sinisikap na makorrected ng kampo ni Kai Sotto. Kaya minabuti nilang hindi muna maglalaro si Kai Sotto until maibalik na niya ang kanyang usual movements. Speaking of pagbabalik, ay magbabalik rin si L A Tenorio galing sa injury. Ito ay isang inspiring story na kung saan nagkaroon ng cancer si L A Tenorio pero sa tulong ng Panginoon ay magbabalik P B A na ang Iron Man. Isa na kasing cancer-free si L A Tenorio and he is preparing hard upang magiging ready na sa pagbubukas ng P B A season this November.
Sa isang picture ay ginulat ni L A Tenorio ang lahat na may caption na "Back to work. Grateful and thankful every day. Never say die. Let's do this." Na kung saan pinakita niya na nakabalot ng ice ang kanyang mga tuhod. Hindi na kasi bata si L A Tenorio at age thirty-nine years old. Pero kailangan pa rin ang steady presence ni L A Tenorio ng Ginebra na kung saan ito ang kanilang kulang the last time na natalo sila ng T N T sa finals. Scottie Thompson needs more time to adjust to be the lead point guard, especially sa mga crucial moments. Ang pagiging clutch ni L A Tenorio ang na-miss ng Ginebra. And hopefully, magagawa pa rin ni Tenorio ang mga bagay na kanyang expertise. Galing pa naman itong si L A Tenorio sa Asian Games na kung saan he served as an assistant coach. Kaya walang pahinga si L A Tenorio dahil pagbalik niya sa Pinas ay trabaho kaagad. Mukhang target na naman ng Ginebra na makuha ulit ang kampyonato. That's it for now, guys. Pero bago kami magtatapos ay huwag kalimutan na huwag magpahuli sa mga pinakabago mga kwento at balita ng kasiyahan at tagumpay. Bahala na ang mga marites dyan. Basta kami ay handang maghatid ng tunay na inspirasyon sa mundo ng sports.